Yan, ito guys ay yellow fin. Pero mga dalawa lang guys ang aking lulutuin dito. Kasi may tira pa kaming ulam. Yan, gagawin ko na lang tong paksiw. Timpla na natin guys ng asin. Saka paminta. Dito naman guys sa kaldero, maglagay na tayo ng luya. Ayan, sili, kamatis, bawang, sibuyas. Ayan guys. Lagyan natin ng konting asin. At saka paminta na rin. Ayan. Lagyan natin guys ng konting toyo. Patis or fish sauce. Saka suka. Use oil. Lagyan natin ng use oil. Konting asukal. Dito kami guys magpaksiw. Takpan na natin at hinaan natin yung apoy. Ito guys yung aming tirang sabaw. Saka ito guys, dagdag ulam din namin to. Ayan guys, nainit ko na tong karne. Ayan, okay na rin to guys. Luto na to. Tama na to kasi gusto nila na may sabaw. Ako gusto ko guys yung konti lang yung sabaw ng paksiw. Ayan. Ayan, kain na tayo guys. Ito na yung paksiw na yellow fin. Saka ito yung karneng baboy. At saka yung nilagang baboy. Kain tayo guys.